Noong unang panahon, sa isang tahimik na baryo na napapalibutan ng bundok at ilog, nakatira ang isang matandang babae na kilala lamang bilang Lola Miling. Mahigit pitumpung taon na siya, payat, kuba, at may kulubot na balat. Madalas siyang nakasuot ng lumang saya at may hawak na tungkod. Bagamat maraming umiiwas sa kanya dahil sa kakaibang itsura, kilala siya bilang isang masipag na hardinera. Sa kanyang bakuran, matatagpuan ang isang hardin na tila ba galing sa ibang mundo. Doon ay may iba't ibang klase ng halaman, punong namumunga, at mga bulaklak na makukulay at mababango na hindi karaniwan sa baryo. Ngunit higit sa lahat, may isang bulaklak na nakatago sa gitna ng hardin, isang bulaklak na kulay asul na kumikislap tuwing gabi. Ang bulaklak na iyon ang tinatawag niyang bulaklak ng pag-asa. Ayon kay Lola Miling, ang mahiwagang bulaklak ay may kakayahang magbigay ng isang kahilingan sa sinumang tunay na dalisay ang puso. Ngunit hindi basta-basta maaaring hingin ang kahit ano, tanging ang kahilingang magdudulot ng kabutihan sa iba ang kanyang tinatanggap. Kaya naman, iniingatan niya ito at pinananatiling lihim mula sa mga tao. Isang araw, dumating si Lando, twelve years old na batang ulila. Siya'y payat, marungis, at madalas ay inaapi ng mga kalaro. Nabalitaan niya mula sa mga matatanda na may mahiwagang bulaklak sa hardin ng matanda. Sa una, natakot siya sapagkat sinasabi ng iba na mangkukulam si Lola Miling. Pero dala ng pangarap niyang gumaling ang kanyang may sakit na kapatid na babae, naglakas loob siyang puntahan ang hardin. Nang makarating si Lando sa hardin ni Lola Miling, namangha siya sa ganda ng mga halaman at bulaklak. Hindi niya inasahan na ganoon pala kaganda ang bakuran ng isang iniiwasang matanda. Nakita siya ni Lola Miling. "Bata, bakit ka narito?" Tanong ng matanda habang nakatingin ng diretsyo kay Lando. Nag-aatubili man, nagsalita ang bata, "Lola, narinig ko po na may mahiwagang bulaklak kayo. Gusto ko po sanang humiling. Sana gumaling ang aking kapatid." Natigilan ang matanda. Tinitigan niya ang mga mata ng bata at nakita niya ang sinseridad at malasakit, ngunit hindi ganoon kadali ang lahat. Sinabi ni Lola Miling na bago siya makapaghiling, kailangan munang subukin ang kanyang puso. Kung tunay kang may malasakit, kailangan mong alagaan ang aking hardin ng tatlong araw. Hindi mo pwedeng isipin ang sarili mo, kundi ang mga halaman at ang kanilang buhay, wika ng matanda. Tinanggap ni Lando ang pagsubok.
Sa loob ng tatlong araw, siya ay nagdilig, nagbunot ng damo, at nag-ayos ng mga halaman. Kahit mainit, kahit siya'y gutom at pagod, hindi siya tumigil. Sa huling araw, nakita ni Lola Miling ang kanyang pagtitiyaga. Nang matapos ang tatlong araw, dinala siya ng matanda sa gitna ng hardin. Doon nakatanim ang bulaklak ng pag-asa, kumikislap sa dilim na parang bituin sa lupa. Ngayon, bata, sabi ni Lola Miling, humiling ka. Pumikit si Lando at taimtim na nagsabi, "Bulaklak, sana gumaling ang aking kapatid at hindi na siya magdusa." Biglang nagliwanag ang bulaklak at naglabas ng liwanag na bumalot sa katawan ni Lando. Pag-uwi niya, laking gulat niya nang makita ang kapatid niyang si Ana na masigla na. Tila walang karamdaman. Mula noon, nagbago ang pananaw ng mga tao sa baryo kay Lola Miling. Hindi na siya tinawag na mangkukulam, kundi tagapangalaga ng kabutihan. Ang bulaklak ay nanatili pa ring lihim, ngunit ang kwento ni Lando ay nagsilbing paalala sa lahat na ang tunay na mahika ay nasa puso na marunong magmahal at mag-alay para sa iba. At si Lando, lumaki ng may inspirasyong tumulong sa iba, dala ang alaala ng mahiwagang bulaklak na minsang nagligtas sa buhay ng kanyang kapatid. Ang aral sa kwento, ang kabutihang tao at malasakit sa kapwa ay higit na makapangyarihan kaysa anumang mahika. Ang tunay na kahilingan na natutupad ay yaong hindi makasarili, kundi para sa kapakanan ng iba. Kung nagustuhan niyo ang mga kwento na ibinahagi ko sa inyo, paki-like, share at mag-subscribe na rin po kayo sa aking channel. Salamat po.